Len? Ay, ikaw na lang? Si Dalia, wala nang plansahin.
Tapos na din.
Oh?
Sa short.
Oh, sa short nga.
Akin 15 na lang kulang ko. Tapos na din ako.
Si Lani, dumating na. Kumain na to.
Hindi, si Jam nakalimutan kong laban yung jogging pants.
Umuwi ka pa naglaba?
Laban ko yung jogging pants niya.
Hoy, laban mo muna yung ano ng anak mo. Ay, anak mo ng ate.
Alam natin.
Ano pala?
Okay. Nasaan yung mga ano, pina-repair ko na ano? Na walang cord.
Yung gipa-repair mo?
Yan na.
Hindi pa yata binaba.
May tali. Bago ko lang po. 15 na lang kulang ko. 15 na lang pauwi na. Uuwi na pa rin pang inyo. Babalik kami. Sa influensahin namin, di ba?
Iwan ko ba kung bakit?
Tapos na.
Wala na doon. Meron pa rin sa taas.
Nag-rush talaga, nag-rush. Anong oras ang pick up nito, Lan?
Sabi ni ate, 10 daw. Pero mas maganda daw kung mas maaga pa 10.
Tapos na kasi. Panakako.
Ha? Hindi pa nga tapos yung pack?
Ay, sandali lang. Parang hindi na naman sila umuwi, ano?
Malamang.
Ano nila lang sila doon?
Gabi-gabi, alas 9 sila umuwi eh. Lagi silang nag-o-order ba?
Uti, uti, mag-uuti. Uti, uti tayo, mag-uuti, uti. Sino to sa 5? Wala na yung number sa planta.